Lunes, in poitan mo sones Artes say poit mo chakamatis Miércoles, Akinit in Kalingadilis Uebes Alunuk Balit Ya atis. Biyernes, mangkalawa at saray pawit mo. Akinut ang kapul lugar singa insulto. Sabado, tampul lima inanap anap taka hia ang gadagu Agay latay pulos mo na andi Imamot ka la amod saudi Tinakiling takad silong ya katri Sa anong nungkun man pusan man tayi Agay tay, pulos mo na andi Tatakutan mo amoy puniti Na nang nang takay san siya Laki ultimon anino Pagitan na